Meron ng mga poste, oh. PNR, NSCR. Ito na yung papunta ng Fajardo Street. Ang mga scaffoldings pa. Yung mga magigibang mga bahay doon. May Algeciras Street. Ayan. Doon bandang PNR, NSCR. España Boulevard. Ayan. Nagkaroon na ng ano dito, intersection. O, kapipintura pa lang. May ano na uli, may graffiti na. Ano tayo ngayon? Sa Altura Street. Ayan, nag-update tayo mga kabayan ngayon na NLEX, SLEX Connector Road at PNR, NSCR. Nasa ano tayo? Altura Street sa Santa Mesa. Di isa sa ano, pinaka crowded na lugar sa Maynila. Yun. Ayun, yung mga konting basura. Ang tagal na rin nating hindi na-update to. Yun. Ayan, malinis na. Altura Market. Ano, parang lumuwag pa oh. Ayan. Hindi lumuwag. Bawasan ng mga nagtitinda. Parang ito, mobile na pandesal. May kalat. Wala na, hindi na naglagay uli ng mga bakod. Kaya may mga nagtitinda pa rin sa kalsada. Tignan natin. Ganito pa rin halos. Wala nagbago. Parehas pa rin. Tigil ang ano nila dito. Gawa. Dating crossing. Ayan. Ganito pa rin halos. Yung mga drainage cover, kakasira-sira na.
Doon pa naman siya natapat sa pinaka gulong ng mga ano, mga sasakyan. Ayan, off ramp. Ayan. Ganito pa rin halos, wala. Walang progress. Tumubo na yung mga damo. Ayan. Hirap na ngayon tumawid dito. Ang laki ng mga sasakyan nang gagaling sa ano, sa off-ramp. Ayan. Ah, doon nakatapat yung mga takip ng drainage sa ano eh. Pinakadaan. Nasa ano na tayo? Sa G. Tuason. Ito yung maraming mga giniba. Antipolo Street. Ayan. Hindi na nadaanan. Dito yung maraming mga homeless dwellers. Ang dami na ng mga nakapark doon. Wala pa mga paano dito? Mga poste. Ayan. Papunta ng Santa Mesa. Dito sa Algeciras, meron na. Ayan. Dito tayo sa Algeciras. Ayan. Meron ng mga poste, oh. PNR, NSCR. Ayan. Ang dami na pala, oh. Ayan, naging ano na lang ang Algeciras. 2 lanes. Ang lapad dito dati. Ayan. Ang ganda ng ano, ng mga poste, ah. Kinis. Ano natin dito? Ayan. May ano pa to, oh. Cage bar. Yun. Tingnan natin, ang dami na pala, oh. Ayun, naglalagay na ng ano doon, ng pier. Di sa tapat ng Sobriedad Street. Ayan. Magawa na ng ano dito, ng pier.
Ayan. Po. Ayun. Ayun. Mga sasakyan sa NLEX, SLEX. Karamihan mga truck. Eh, papunta ng ano yan, ng off-ramp ng Magsaysay Boulevard. Grabe yun, ano? Ito na yung papunta ng Fajardo Street. Yung mga scaffoldings pa. Ayun. Doon, mga ano pa lang, cage bars. Pagkalagpas ng Fajardo Street. One way. Fajardo Street na to. Ayan. Ayan. Pa. Ayan. Ano. Ito, ano na, bubuhos na. Yun. Pinaka-base niya. Nalagyan ng semento. Ayan. Ito, napakainit na. Walang kapuno-puno rin dito. Ayan. Siksikan din ang ano dito, mga bahay. Ito, may mga nakasampay pa dito. Kakapaso na yung init.
Ayan. Ayun, dito rin nakalagay yung mga, ano, mga opisina to. Yung mga ano, nag-e-extend ng mga, ano, mga bahay sa kalsada. Saka may mga ano rin, may mga homeless din. Ayan. Pala to mga rebar, cage bar. Sa mga dito, mga street dwellers, mga palaboy, ang dami. Ito pa rin pala, oh. Hindi pa rin pala ginigiba yung ano, pinaka Espanya Station. Ganun pa rin. Antipolo Street. Kaya ito ng mga nandito, hindi na nagiba. Ayan. Ito pa rin, oh. Stasyon ng ano, ng Espanya. Yung iba na ano na, giba na. Wala nang ano to, bubong. Ayun. Sira na. Hindi nangyayari, no? Sa ilalim ng mga expressway, mga tulay, nagiging ano na, nagiging parking. Sobrang siksik na nga ng ano, ng mga lugar sa Maynila. Ginagawa. Drainage. Bahain din dito sa ano na to, sa area. Ayan. Pininturahan na pala to. Yung bridge ng kulay blue. Ayan.
Ayan. Tumawid lang tayo ng España Boulevard. Ayan. Nagkaroon na ng ano dito, intersection. O, kapipintura pa lang, may ano na uli, may graffiti na. Ayan. Doon. Yun, yung mga magigibang mga bahay doon. May Algeciras Street. Ayan. Doon bandang PNR, NSCR. Ayan. Dami pa niyan. Andun yung dating riles. Dito pa rin pala yung ano na to, ilalim. Ayan, may mga ano pa rin, may mga homeless pa rin. Ayan. Ito ah. Hindi pa rin pala naaayos eh. Tingnan natin kung pwede tayo doon. Ganun pa rin yung ano, yung gilid oh. Yung natira pa rin ano, mga bahay, mga pader. Hindi na pala nila inayos dito sa gilid. Sobrang traffic na rin pala dito sa Florentino Street. Ang ano siya, alternatibong kalsada sa España Boulevard. Halos hindi na nawawalan ng mga sasakyan. Yun. Ay, may mga nagpa-practice ng mga ano, estudyante.
Linangin natin ang galing mong taglay, yamanin ang sarili
Yun oh, nagpa-practice sila oh.
Bawat pagsipol may dalang
Ito, hindi na ano to naayos. Natin. Mga estudyante.
Hindi na. Okay lang. Hindi, okay lang. <laughs> Ito. Yun ang off-ramp. Bumalik lang ako ng Tolentino Street. Dahil ang daming mga nagpa-practice na mga estudyante doon. Hindi na pala nila pinadadaanan to, no? Mga four wheels. Ito yung dating Antipolo Street. Ang daming ginibang mga bahay dito. Ayun.